Si Sara ay ang asawa ni Abraham at ina ni Isaac. Ang kwento ni Sara ay nakatala sa Lumang Tipan sa aklat ng Genesis, at sa videong ito ay ating tatalakayin ang lahat tungkol sa kung sino si Sara sa Bibliya. Maligayang pagdating sa channel, at sa videong ito, matututunan mo ang lahat ng sinasabi ng Bibliya tungkol sa kwento ni Sara. Ngunit bago tayo magsimula, gusto kong malaman mula sa iyo, anong kwentong biblikal ang gusto mong makita dito? Iwanan ang iyong komento at gagawin namin ang aming makakaya para paglingkuran ka. Kaya, nang walang anumang pagkaantala, magsimula na tayo. Ang pangalan na Sara ay Hebreo at nangangahulugang prinsesa. Ngunit bago siya tinawag na Sara, ang pangalan ng asawa ni Abraham ay Sarai. Ang kahulugan ng pangalang ito ay pinagdedebatehan dahil kung ito ay batay sa Hebreo, ang pangalan ay nangangahulugan ding prinsesa. Iminumungkahi ng ilang tagapagsalin na naiiba sa Sara, ang Sarai ay maaaring may partikular na diin sa kahulugan na aking prinsesa. Ngunit kung ang pangalan na Sarai ay batay sa Akkadian, kung gayon ang kahulugan nito ay ang reyna. Halos lahat ng mga eskolar ay sumasang-ayon na ang pangalang ito ay may kinalaman sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ng Mesopotamia. Kasama na kung ang pinagmulan ng pangalan na Sarai ay Akkadian. Kung gayon ang pangalang ito ay tumutukoy sa babaeng kapareha ni Sin, ang Diyos ng buwan na sinasamba sa lungsod ng Ur. Anuman ang kaso, ang mahalaga ay na kaugnay sa pakikipagtipan ng Diyos kay Abraham, ang pangalan ng mag-asawang ito ay binago. Si Abram ay naging Abraham at si Sarai ay naging Sara. Naging kilala ang kwento ni Sara dahil siya ang asawa ni Abraham, ang pangunahing patriarka ng bayan ng Israel. Si Sara ay mga 10 taon na mas bata kaysa kay Abraham. Ipinapahayag din ng Bibliya na bukod sa pagiging asawa ni Abraham, si Sara ay kanyang kalahating kapatid sa ama. Ibig sabihin, siya ay ipinakilala sa tekstong Bibliya bilang isang anak ni Terah sa Genesis Kabanata 20, versikulo 12. May malaking talakayan sa mga iskolar kung paano dapat bigyang kahulugan ang impormasyong ito.
Naniniwala ang ilan na si Sara ay isang ampon na anak ni Terah, marahil ay apo niya, samantalang ang iba ay naniniwala na siya ay tunay na anak ni Terah. Ngunit, karamihan sa mga iskolar na Kristiyano ng Lumang Tipan ay tinatanggap ang interpretasyon na si Sara nga ay tunay na anak ni Terah at sa makatuwid ay kalahating kapatid ni Abraham. Dito mahalagang tandaan na ang batas laban sa ganitong uri ng relasyon ay hindi pa kilala sa panahon ni Abraham. Ito ay iniutos sa Israel lamang mga siglo pagkatapos. Kaya lumilitaw na sa kontekstong kinalakihan ni Abraham ang ganitong uri ng union ay karaniwan. Nang tawagin ng Diyos si Abraham, sinamahan siya ni Sara at sila ay umalis mula sa Ur ng mga Kaldeo, dumaan sa Haran at sa wakas ay nakarating sa lupain ng Kanaan. Nangyari ang pagbabago ng pangalan mula Sarai patungong Sara noong siya ay may edad na 90. Bago pa man ito, dahil sa taggutom na tumama sa lupain ng Kanaan, sina Abraham at Sara ay lumipat sa Ehipto. Sa panahong iyon, si Sara ay nasa pagitan ng 65 at 66 na taong gulang, ngunit sa kabila ng edad, si Sara ay nanatiling isang napakagandang babae sa punto na si Abraham na natatakot para sa kanyang sariling buhay ay humiling na ipakilala lamang siya bilang kanyang kapatid. Sa Ehipto, si Sara ay nakakuha ng pansin mula sa mga Ehipsyo at mula sa mga prinsipe ng Paraon, at ang mismong Paraon ay naakit sa kanya at dinala siya sa kanyang palasyo. Gayunpaman, pinarusahan ng Panginoon ang Paraon at ang kanyang sambahayan dahil kay Sara na nagtulak sa kanya na tawagin si Abraham at kumprontahin ito dahil sa hindi pagbibigay ng impormasyon na siya ay kanyang asawa. Ipinabalik ni Paraon si Sara kay Abraham at iniutos na umalis sila palayo sa Ehipto ayon sa inilahad sa Genesis Kabanata 12. Makalipas ang 20 taon, nangyari muli ang isa pang pangyayari na katulad nito. Muling itinago ni Abraham ang impormasyon na si Sara ay kanyang asawa at naganap ito sa Gerar, sa lungsod na pinamumunuan ni Abimelech. Sa okasyong ito, binalaan ng Diyos si Abimelech sa pamamagitan ng mga panaginip na si Sara ay asawa ni Abraham at kung hindi niya igagalang ang kondisyong ito, parurusahan siya ng Diyos ng matindi. Kaya, hinanap ni Abimelech si Abraham at tinanong siya tungkol sa kanyang pag-uugali.
Pinagalitan ni Abimelech si Abraham sa pagkakasabi ng kasinungalingan at ibinalik si Sara sa kanya. At binigyan din siya ng mga tupa, baka, alipin at alilang babae, marahil bilang isang uri ng kabayaran sa pagkakasala. Ito ang nagpataas pa lalo sa yaman ni Abraham. Mahalaga ring sabihin na sina Abraham at Sara ay namumuhay sa gitna ng isang bayang pagano bago ang pagtawag ng Diyos at ayon sa mga batas ng Mesopotamia noong panahong iyon, ang kalagayan bilang asawa kapatid ay kumakatawan sa isang mas mataas na posisyon sa lipunan at, ayon sa mga teksto ng Nuzi, ang bigkis ng kasal ay itinuturing na pinakamahalaga. Ngunit walang duda, ang isang bagay na tumatak sa kwento ni Sara ay ang kanyang kawalan. Sa mahabang panahon, tiniis ni Sara ang kalungkutan ng pagiging isang baog na babae at ang kondisyong ito ay isang patuloy na kahihiyan para sa kanya, lalo na pagkatapos ng pangako ng Diyos kay Abraham na siya ay magiging ama. Sa desperasyon na magbigay ng isang tagapagmana, hinihikayat ni Sara si Abraham na magkaroon ng anak sa kanyang personal na alipin, si Hagar. Si Hagar ay isang batang babaeng Ehipsiyo na naglilingkod kay Sara at sa paggawa ng mungkahing ito, ginamit ni Sara ang isang karaniwang kaugalian na napatunayan sa sinaunang Babylonia, na sinusuportahan ng isang legal na pamantayan na ang isang baog na asawa ay dapat magbigay sa kanyang asawa ng isang babae na magkakaroon ng mga anak sa kanyang ngalan. Karaniwan, ang babaeng pinipili ay isang alipin sa bahay. Ngunit, kung ginamit ni Sara ang isang legal na pamantayan para sa kanyang plano, kumilos din siya ayon sa mga karaniwang batas sa Mesopotamia nang tratuhin niya si Hagar ng napakahirap dahil sa pagtrato ng alipin sa kanya ng may paghamak. Halimbawa, ang mga batas ng Ur-Nammu at ang batas ni Hammurabi ay nagpoprotekta sa unang asawa sa ganitong uri ng sitwasyon. Nang si Sara ay umabot sa 90 taon, natanggap niya ang banal na pangako na magkakaroon siya ng biolohikal na anak sa loob ng isang taon at na tulad ni Abraham, siya ay magiging ina ng mga bansa. Sa katunayan, nangyari ang pangakong ito ng dalawang beses, kung saan ang unang pagkakataon ay nangyari nang ang kanyang pangalan ay binago kasama ang kanyang asawa. Sa ikalawang pagkakataon, nakatanggap si Abraham ng isang teofanya at hiniling niya kay Sara na gumawa ng ilang mga cake para sa mga bisitang banal. Nang marinig ni Sara ang propesya tungkol sa kapanganakan ng isang anak, ngumiti siya ng may pag-aalinlangan at sinabing imposible na mangyari ang ganitong uri ng bagay, lalo na sa kanyang edad.
Bagaman itinanggi ni Sara na ang kanyang tawa ay naganap sa diwa ng panunuya, alam ng Panginoon ang kanyang tunay na intensyon at dahil dito, pinagalitan si Sara ng sumusunod na pangungusap. Mayroon bang anumang bagay na mahirap para sa Panginoon? Mula noon, ang pag-aalinlangan ay napalitan ng pananampalataya. Si Sara ay nabuhayan ng loob at natupad ang pangako sa pagsilang ni Isaac. Pagkatapos ng kapanganakan ni Isaac, nakaranas si Sara ng mga problema kay Ismael at Hagar. Sa pagdiriwang ng pagtigil sa pagpapasuso kay Isaac, napansin ni Sara na si Ismael ay nanunuya sa kanyang anak at sa matinding galit, inutusan niyang umalis sina Hagar at Ismael. Sa pag-uugaling ito, nais din ni Sara na hindi kailangang hatiin ni Isaac ang kanyang mana sa kapatid. Ngunit kung sa ibang mga pagkakataon ay kumilos si Sara ayon sa mga batas ng Mesopotamia, sa pagkakataong ito ay kumilos siya ng salungat sa mga batas na iyon dahil kinilala na ni Abraham si Ismael bilang kanyang legal na anak. Ang kwento ni Sara ay nagtapos sa Biblia sa edad na 127 taon. Siya ay inilibing ni Abraham sa libingan na binili niya para sa pamilya malapit sa Hebron, sa kuweba ng Macpela. Kakaiba, si Sara ang tanging babae sa Biblia na ang kanyang edad ay naitala sa oras ng kanyang kamatayan. Ngunit bukod sa aklat ng Genesis, si Sara rin ay binanggit sa Lumang Tipan sa aklat ng propetang si Isaias bilang isang halimbawa ng pagtitiwala sa Diyos at ang babaeng nagluwal sa bansang Israelita. Sa Bagong Tipan, binanggit ni Apostol Pablo si Sara sa dalawang pagkakataon. Sa liham sa mga taga-Roma sa Kabanata 4, inilagay ni Pablo ang isyu ng kawalan ni Sara bilang isang balakid sa pananampalataya ni Abraham at binanggit ang mag-asawa sa gitna ng mga taong ang kanilang pananampalataya ay itinuring bilang katuwiran at tinukoy din niya siya bilang ina ng mga anak ng pangako sa Kabanata 9 ng parehong sulat. Sa pagsulat naman sa mga taga-Galacia, binanggit ni Pablo si Sara ng hindi direkta sa isang ilustrasyon tungkol sa anak ng alipin at anak ng malayang babae. Si Apostol Pedro sa kanyang unang sulat ay binanggit din si Sara bilang isang halimbawa ng asawa, habang binigyang diin ng manunulat ng sulat sa mga Hebreo ang pananampalataya ni Sara, inilagay siya sa tekstong kilala bilang ang galeriya ng mga bayani ng pananampalataya. At kung nagustuhan mo ang videong ito at hindi ka pa nakakasubscribe sa aming channel, mag-subscribe na ngayon at i-activate din ang lahat ng mga abiso At makakatanggap ka ng marami pang ibang pag-aaral tulad nito.